Hello guys! Welcome to my vlog! Hello, hello kakabsat! So as you see guys, ang daming bunga ng saging. So yan po ay native saging. So hindi po sa amin yan. Kay Kuya Michael po yan sa kanilang bakuran. So yan guys, sobrang lalaki na po ng kanyang bunga. Konting kembot na lang at magiging okay na po yan. At papahinugin na siya. So pag mahinog na, alam na guys. So itong video naman to guys is binibideo ko sila tatay mula dito sa aming bahay. So yan guys, at nakikita nyo po silang nagbubungkal sa may waiting shade. So yan po yung dating waiting shade ng aming barangay. So ang binubungkal po nila dyan is yung dati pong upuan. Dahil po madaling araw ay lumabas po si tatay at may nakita po siyang malaking ahas. So sabi ni tatay, muntik na daw po siyang matuklaw. Kaya ang ginawa nila guys, since may nakita siyang butas sa may upuan, so tinignan nila guys kung dun po siya naninirahan. Nung nagkukwento po si tatay, halos manginig-nginig po siya dahil sabi po niya is muntik na siyang matuklaw ng ahas. So sinabihan pa kami paano na daw pag natuklaw siya. So yan siya guys, tinitignan na po niya kung nandyan po yung ahas. Kasi guys, bigla daw pong nawala yung ahas. Sobrang gulat din ni tatay, hindi niya agad nakita kung saan dumiretso. Kaya yan guys, binabagbag na nila yung dating upuan sa waiting shade para tignan kung nandoon yung ahas dahil may nakita silang butas. So hopefully makita nila para hindi po makapinsala. So kasama po na dyan si Kuya Michael na nagbabagbag. So and guys, talagang tinitignan nila kung nandoon siya. So sana nga makuha nila guys. Kasi yan po is dinadaanan po namin papunta sa may kalsada.
So yan, sobrang nakakatakot. So thank you, Papa God, dahil hindi mo po pinabayaan si tatay na makagat ng ahas. Kasi sobrang lapit na daw po ng ahas sa kanyang kamay dahil sa pagbuhat niya ng makina na nakatambak sa may waiting shade. So, sobrang lapit daw po ng ahas sa kanyang kamay. So, since nagulat din siguro yung ahas, parehas silang nagulat. So, thankful kami kasi hindi po nakagat yung aming tatay. So, yun nga lang, hindi nakita ni tatay kung saan dumiretso yung ahas. Pero nung nakita niyang may butas yung sa may waiting shade, tinakpan po niya yon. So, ngayon is binabagbag na po nila. So, ito naman po yung kabundukan dito sa amin. So, sobrang nakaka-relax ng view. So, yung bundok na yan, guys, nung bata pa lang ako, gustong-gusto kong puntahan yan, guys. Pero, malayo po yan dyan sa amin. So, yan siya, guys. So, yan, hanggang tingin na lang po kami dyan sa bundok na yan. So, minsan nakakakita po kami ng nagpapastol ng kalabaw, baka, dyan mismo sa bundok na yan. So, di ba guys, ang linis niya tignan? Kaso hindi namin mapuntahan kasi nga po malayo. So, balik tayo sa binabagbag nila tatay na waiting shade. Sad to say guys, wala dun yung ahas na nakita ni tatay sa may butas. So, bagbag na po yung dating upuan ng waiting shade at hindi po nila nakita yung ahas. So, sabi ni tatay, baka lumayo na daw po at naghanap na ng ibang titirahan. So, yan guys, baka pumunta na siya dyan sa kabukiran or what. So, yan guys. So, that's it for this video, guys. Salamat po sa panonood at palaging pagsuporta sa aking channel. We love you guys. Bye!